Hi, good morning once again. So ito po yung ating ginawa, no? Nakikita po ninyo. Ito yung gagawing kalan. Dito gagawa ng kalan, di kahoy. So napormahan ko na dito yung ano. Ito, pumorma ako ng para sa kanyang lababo. Maglalagay na lang ng ano dito, maglalagay na lang ng abang ng para sa gripo. At bubutas din tayo dyan para sa kanyang ventilasyon, no? Gawa tayong ventilasyon dahil dito sa lugar na ito magkakaroon ng kalan, no? So ito po, at ito yung ating ginawa. At tinanggal ko na rin yung porma dito. Ayan po yung naislaban dito. Hindi lang masyadong makinis to dahil bako-bako yung kahoy. Okay na, importante ay may protection tayo dito sa ano, protection nito ng motor ng ano, motor ng deep well, no. So ayan po yung motor ng deep well. So ganito po yung forma, no. So, ngayon, no, tatapusin na natin to. At mamaya pagkatapos siguro ay malagyan ito mga bakal pag kumpleto na. So bubuhusan ko ito mamayang gabi, no. Mamayang gabi magbubuhos dito. So yan po yung update sa ginawa namin dito. So pipinish natin yan. At magkakaroon ng hanging cabinet dito rin, no, para lagayan na mga kung ano-ano lang na mga gamit pwede nating mailagay dyan. So, ito naman yung ibabaw niya, no. So pinapatuyo na ng pinapatuyo pa, hindi pa ito tapos masyado, no. Marami pa tayong gagawin dito. Yan po yung ating video today, no? So yung paggawa natin ng dirty kitchen. So
Ngayon, ang gagawin natin, no, unti-unti nang tinatanggal tong ating slab. So tinukuran ko lang dito dahil nag-iingat din tayo, no, na baka biglang bumagsak dahil tinanggal na yung mga suporta. At ito na yung gagawin naming kalan, no. At unti-unti natin binubuhusan na. So masyadong malalim yung ginawa kong forma. Paglalagyan ko muna ng alambre ito para may alalay, no, at hindi pabaon tong forma na pang ibabaw, no. So Diskarte, no? Disclaimer lang, kanya-kanya pong diskarte yan. So shout out po sa ating mga construction boy, no? At construction boy lang yung makaka-relate ng mga ganitong trabaho. So di basta-basta maging construction boy, no? Dahil nga kung walang construction na gagawa, no, ay walang magandang bahay, walang magandang kusina, walang basta lahat ng parte sa trabaho sa pabahay, no, building man o ano diyan. So ang nakaka-relate dito ay mga construction boy, no? So hindi basta-bastang magtrabaho ng ganito. Unang-una, no, itong pagmamasa, hindi na ito basta-basta. Sa gastusin lang, hindi rin basta-basta. At nakikita naman ninyo, no, talagang pawisan tayo dito, no, at sinisinop natin na maging maayos tong ating ginagawa, no. Ito po yung aming lababo, no. Nilagyan ko na rin ng abang ng patubig dyan. So yung abang na yan, so magkakaroon siya ng dalawa sa ilalim na linya, no. Mayroon na nawasa, mayroong deep well. Dahil laging walang nawasa, no, yung laging mayroon ay deep well. So lalagyan natin ng dalawang linya. Yung isang linya ay nawasa, yung isang linya ay deep well. At magkakaroon din tayo ng letter T, no? Doon natin ikakabit yung dalawang linya at magkakaroon tayo ng dalawang gate valve, no? Yan po yung gagawin natin, no? Na ano, pag kung saan yung gagamitin natin ay sasarahan natin yung isang linya at bubuksan natin yung isang linya. So para maging maayos naman at maging malinis nitong unang ginawa nila, no, na dalawang gripo sa isang lababo lang. So ito ay isang gripo lang ang gagamitin natin, pero pwedeng dumalo yung ano dyan, no? Pwedeng kung saan yung available na tubig natin dyan. So ayan po, at inaabot na kami ng hapon, no? At maaaring aabutin na rin ng gabi ito. So sinisipat natin, no? Nilalagyan, ginagamitan ko na ng level bar para magiging maayos tong trabaho natin. Ayan po. At yan nga sinasabi natin, no, na yung mga construction boy lang yung talagang makaka-relate sa ganitong hanap buhay, no, ganitong trabaho. So hindi naman tong ano, no, dahil nga itong ginagawa namin ay sarili, no, sarili naming dirty kitchen.
Dito yung lababo, dito yung kalan, di kahoy.
So ito na po, at
So yan po yung ano natin, no? Ito na, final na ito.
So ito na ano, pinapababa natin pa ganyan para lahat ng tubig dito pababa. So lapit na rin matatapos. Ay. Hindi. Kaya.
So ito na, no, yung ating ginawa. Nakikita na ninyo, lumalabas na yung ano, at konti-konti na lang ay matatapos na ito. At napapansin din ninyo yung sobrang-sobrang kahoy, no? Ay dahil hindi tayo pwedeng magsayang ng kahoy at hindi natin pwedeng putol-putulin yan. So pinormahan ko na lang kung hanggang saan yung naabot ng bakal, no, at hanggang saan yung gagawin nating lababo. So nilagyan na lang natin ng harang at kaya naman na naging bako-bako rin sa ilalim, no. Nakikita po ninyo kung gaano kalalaki yung mga tabla na ginagamit natin. So siningitan ko na lang ng mga sako dyan dahil laki ng malaki yung kinakain ng halo, no, at bumababa siya ng bumababa. So diskarte lang, at ang tanging nakakaunawa lang ng mga ganyan mga diskarte, diskarte ng construction boy, no. So kaway-kaway sa mga construction boy dyan, no? At nakikita ninyo kung gaano kahirap ng trabaho ganito, at di basta-basta mag-construction boy, no? At walang construction boy, walang bahay na maganda, no? Kaya tayo ay nakaka-relate sa mga ganitong trabaho kahit na mahirap, no? Basta marangal na trabaho. So yan po, no? Kita po ninyo kung gaano yung ating ginagawa, no? At ayan, inabot na ng gabi. So tuloy-tuloy lang yung ating ginagawa dito, no, hanggang sa tuluyan na rin tumigas to. Bukas tatanggalin natin yung forma na yan na aking ginawa, no? At nahihirapan akong ayusin dahil nga kailangan maraming mga bato-bato na lumabas diyan. At laki ng kinain, makapal masyado dahil hinabol namin yung kanyang forma, no? O, okay lang at marami naman tayong halo, no? So sakto na sakto yung halo na tinimpla namin. Yan po. Kita po ninyo. So libilado na yan, no? Sa ilalim lang ang ano, kasi yung mga kahoy, bako-bako yung kahoy dahil yung mga tabla na ginamit natin ay mga buo-buo yan, no? Hindi natin pwedeng putulin yan. Nakikita naman ninyo, mga puro good lumber lahat yan. So yan, ayos na, no? At sinisimot ko na lang yung mga bato-bato na mga natitira at kunting plancha-plancha. So ayan po yung ating ginagawa, no? So shout out sa ating mga kababayan, no, na mga construction boy, no? So disclaimer lang, hindi tayo magaling at tayo nagpa-practice pa lang.
Pero pang sariling gamit, kagaya nito, sarili namin to, ay kaya na natin, no? Na hindi basta-basta dahil kuha ka ngayon, pinakamababang pasahod.
So ito na yung dirty kitchen natin, no? Nabuhusan na namin. So kakayurin ko pa ito habang pinapababa mo natin yung tubig niya. Oh, yan po yung final na. So yung abang kong tubig dyan, dalawa kasi yung tubig namin, may nawasa at saka deep well. Madalas walang tubig sa nawasa. So lalagyan ko sa ilalim siya ng dalawang gate valve, no? Isasara bukas lang yung bawat isang gate valve kung saan ang may tubig. So yun ang isasara natin yung walang tubig, at kahit hindi na natin isasara pero baka magkasabay. Pero mas maigi na lang yung dalawang gate valve niya kung saan yung gagamitin natin ng tubig. So kaya naman may tusok-tusok dito dahil ang kalan na gagawin natin dito ay pupormahan pa natin yan, pabilog ganyan, no? So lalagay tayo ng butas bawat isang dalawang butas para doon na rin na yung kaldero para hindi ganong nangingitim yung puwet ng ating kaldero. So pag na-finish naman dito, magkakaroon ng exhaust fan dyan para yung usok, so palabas. So yan po yung ating ginawang dirty kitchen. So unti-unti na rin natin nakikita yung progresibo, no? Medyo practice practice pa lang, pero ginagalingan na natin yung pag-practice baka sakali, no? So yan po, no? At ito naman, nagkaroon siya ng ano dito, yung inaabangan na diyan ng down spot niya. So ito medyo mababa-baba na yung ano, pwede na natin kakayurin. So magandang gabi na po, magandang gabi. At ito na, overtime na nga itong ating ginawa na ito. Yan po. So happy happy, <laughs> magandang gabi, magandang gabi. Maraming salamat po.